Meron daw masarap na ruta sa Maslog. Totoo ba? Tara, samahan niyo ako. Subukan natin kung solid nga. Pasado alas tres pa nga lang ng hapon at medyo tirik pa yung araw. Syempre, lagay din tayo ng sunscreen. Kahit di tayo kaputian, eh, kailangan pa rin natin yan. Dala na rin tayo ng konting sticker para matuwa naman yung makakaspat sa atin sa daan. Nga pala, si Datu ulit to para sa vlog na libangan na may konting baka naman. Sa Daraga nga pala ako manggagaling kaya sumipa na ako agad papunta ng Puro. Medyo pababa to ng konti pero kailangan alalayan ng pedal. Medyo masakit pa yung init pero talagang nakakaloko yung panahon.
Ang init tapos umaambon. Welcome to the Philippines.
Hindi na nga ako sumilong at tinuloy-tuloy ko lang yung sipa ko. Baka sinusubok lang ako ng panahon kung buo ba talaga yung loob ko para sumipa ngayong araw. At nag-decide na nga ako na dito na lang sa Buraguis dumaan para mapainit na rin yung tuhod at mga kasukasuan bago tayo sumabak sa ahon ng Maslog. Pagdating ko nga dito sa Puro sa may bandang obelisk ay napatigil ako saglit. Huminto ako para i-appreciate yung napakagandang view ng Legazpi Boulevard. Ganito kasi yung mga tipo ng view na binabayaran na sa Maynila. Talagang napakaganda sa Albay. Pagkatapos nga ng saglit na pagtambay ay nag-decide na ako sumipa papuntang Maslog. Pupunta ka lang sa may dulo ng Puro sa bay kanan. Kapag nakita mo na yung maraming nakaparadang sasakyan, eh wag mo na isipin kung anong ginagawa nila. Dumiretso ka lang sa bay kaliwa sa dulo. Konting padyak pa nga lang sa may unahan, bandang kanan ay may makikita ka na agad na ahon. Na kung medyo kapos ka sa oras ay magandang pwesto na rin para mag-ensayo. Mga isa o dalawang balik, solve ka na rin. Pero ngayong araw ay di tayo pupunta doon. Dire-diretsuhin mo nga lang ay bubungad na sa'yo agad yung isang ahon. Medyo masakit na rin at medyo matarik din ng konti. Kaya lang medyo maikli lang kaya papalabasin lang yung pawis mo ng sobrang konti. Tapos paglagpas mo sa unang ahon ay bubulagain ka ng rough road na medyo hindi road bike friendly. Ang mga sumunod na kalsada nga ay sementado naman. Kaya lang ito yung klase ng kalsada na ramdam mo pa rin kapag naka-road bike ka. Kaya medyo maaga-agang jempo ito. Konting pedal pa nga lang ay welcomein ka na agad nung pangalawang ahon na medyo mahaba-haba na at medyo mas mataas yung gradient. Sa may bandang kaliwa nga ay merong subdivision na may guardian tumititig kaya nakakahiya tumukod. Kung hindi nga ako nagkakamali, eh more or less nasa fifteen to seventeen percent gradient na rin to. Kaya lang straight na mahaba kaya ramdam na ramdam ko na talaga. Pagkatapos nga ng pangalawang ahon ay makakaranas tayo ng rolling na kapag naka-mountain bike ka ay talagang mag-e-enjoy ka. Pero dahil naka-road bike ako ay di ko rin masyado ramdam yung rolling dahil maya-maya't panay preno ako dahil puro lubak. At wala nang intro-intro, pangatlong ahon agad. Halos pareho lang yung gradient niya dun sa pangalawang ahon. Kaya lang medyo patag to, patagilid ng konti at medyo mas mahaba. Dinaan ko na lang sa tiis at napadpad na ako dito sa may crossing. Nakalagpas ako ng konti pero sa pagkakaalala ko ay kakanan tayo dyan sa ahon. At ang tagos na niyan diretso ng Puro. Kaya wala nang intro-intro, sinipa ko na agad. Sa mga oras na to nga ay ramdam ko na yung init sa tuhod ko. Biruin mo pang-apat na ahon na to tapos sobrang konti lang ng mga recovery period. Ngayon alam ko na kung bakit maraming nag-iensayo sa Maslog. Talagang quality at solve na solve ka dito sa rutang to. Pagtapos nga nung pang-apat na ahon ay rolling na to papuntang Puro. Pero may mga sundot pa rin na bitin na medyo may bigat din.
Pero dahil may mga rolling na mahaba, eh makakaramdam ka rin ng ginhawa. Kaya madadaan mo na siya sa tiis. Kala ko nga tuloy-tuloy na yung kalsada dito. Pero nagulat ako dahil meron na namang crossing. Pero base sa photographic memory ko, ay kumanang kami rito para lumusot ng puro. Hindi ko alam kung saan papunta yung kaliwa. Comment nyo naman kung alam nyo para di tayo maligaw sa susunod. Dinire-diretso ko na nga lang at tama yung hinala ko. Tumagos na ako dito papuntang puro sa may ginagawang kondo. Kaya nakahinga na ako ng maluwag. Imagine wala pang isang oras eh solve ka na agad. Pwede na umuwi para magawa yung ibang obligasyon. Pero ito na yung makulit. Pagdating ko sa obelisk ay naspatan ko si Boss Mark at si Boss Sonny. Tapos niyaya ako magpedal. Sabi nila may alam daw silang bagong ruta. Tinanong ko kung saan. At sobrang nagulat ako nung sinabi nilang Maslog.
Mata naka-vlog ako niyan.
Kaya ayun, di na ako nakatanggi. Wala nang pero-pero, Maslog Ride Part two na agad.
Saan? Naga? Ano igawa?
Dating ruta lang, dinaanan ko lang ulit lahat. Kaya nag-decide na ako na wag na mag-video masyado. Naalala niyo yung unang tatlong ahon kanina? Inahon ko lang naman ulit. Kaya medyo nakaramdam na ako ng laspag. Ang pinagkaiba lang eh, yung naunang crossing, imbis na umahon kami pa kanan, ay niyaya nila ako na dumiretso. Sakto first time ko at di ko alam kung saan ang tagos nito. At nasabi nila sa akin na tagos na to hanggang Taysan. Kaya solid pa rin talagang ruta to kahit saan ka tumagos. Talagang makakapatagaktak ng pawis. Pagdating sa may iglesia ay kumana na rin kami pabalik ng Camellia, tagos ng puro. At nagulat na naman kami dahil pagdating sa obelisk ay may naspatan na naman kaming tropa. Bagong baba ng barko at medyo nangangamoy dolyar pa. Walang iba kundi si Fafa Anton na sobrang fresh at mamula-mula pa yung pisngi. Nagkayayaan nga tumambay saglit at magbuko sa puro.
Iyo mabota.
Sabay konting kwentuhan at maraming yabangan. At bago nga pala matapos tong video ay nais ko batiin ng shoutout ang isang katribos idol natin na si Mark Alvin Gaveria.
Ayo, tara.
Pati na rin si Idol Keith Balmedina. Shoutout din sa isa pang idol na malakas sumipa na si Dabs Marilia Mostoles. At syempre di natin makakalimutan si Idol Miko Cordenete.
Pang outro, pang outro.
Ride safe sa inyo lahat mga boss idol at maraming salamat sa suporta nyo. Tuloy-tuloy lang tayo at sana makasama ko kayo sumipa soon. Pagkatapos nga namin magbuko ay sumipa na kami pa uwi at nakasabay pa natin sa daan ng isa pang idol na si Kuya Bim Relucio. Kapatid ng kumpare ko na si Ivan na pareho sobrang pogi. Kaya sa muli mga boss idol, kung naghahanap kayo ng ruta na malapit at talagang papatibukin ng puso mo, wag na kayo mag-atubili pa at subukan nyo na yung mga ahon dito sa Maslog. Maraming salamat sa panonood nitong video at next time ulit sa vlog na libangan na may konting baka naman. Paalam!